Sound check. So update muna tayo doon ano dun sa nangyaring uh, road rage sa Antipolo City, which is uh, apat na tao yung nadamay doon sa pamamaril ng uh, S U V driver, which is ang pinagmulan nun is hindi naman siya gitgitan, ano, makikita naman natin sa mga video na in-upload sa Facebook na walang gitgitan na nangyari. Sadya nga mapusok lang yung damdamin nung uh, anak nung rider, anak nung nabaril, ano. Ngayon meron dito nga update ano tungkol sa nangyari, kung ano na ba yung kinalabasan ng kaso at uh, ano na ba ang nangyari dun sa mga taong nabaril nitong uh, S U V driver. Let's go, panoorin natin to.
Dapat masaya ako eh kasi arrested namin yung ano, arrested namin yung suspect, pero at the end of the day, parang certain guilt bilang isang hepe, no? Certain guilt sa akin, honestly. So, update po, uh, ngayong hapon po, naisampa na po natin yung uh, complaint, criminal complaint po natin sa office ng prosecutor, no? Tinanggap na po ng ating pong uh, prosecutor. Uh, tinanggap na po ng prosecutor's office po yung sinampa natin na complaint against po doon sa suspect po natin, no? Uh, kung saan uh, sinampa po natin sa kanya ay uh, three counts of frustrated three counts of frustrated uh, murder and yung violation po ng gun ban, no?
Grabe, tatlo.
Maraming lessons, maraming uh, full of emotions, no?
Pero bakit tatlo lang, ano?
Honestly, full of emotions, emotions po ako ngayong buong araw na ito.
Apat yung nadamay eh.
Kakapagod. No? Kakapagod. Halos thirty minutes lang ko ang tulog ko. Actually, siguro pati yung mga arresting natin, ganun din po yung nangyari, no? At uh, hindi po ako masaya na nakapagsampa kami ng kaso, no? Yan po yung totoo, no? Hindi po ako masaya na nakapagsampa po kami ng kaso. Kasi dapat kaya wala kami sinasampang kaso, dapat na-prevent namin yung crime eh. Pero siyempre, we cannot prevent totally crime. Kaya, uh, buti nga, mahal pa kami ng Diyos na naging successful, naging success story yung nangyari na follow-up operations po natin. Pati po yung uh, yung uh, follow-up operation at yung checkpoint, no? So,
<laughs> Nag-iisip pa si sir.
Uh, una, nagpapasalamat po tayo, no, sa ating pong Chief P N P, no? Uh, sa unang pagkakataon, uh, dumalaw po ang Chief P N P dito, no? Within, wala sa plano, within, within twenty-four hours ay uh, napunta nga ang ating pong uh, Chief P N P dito upang gawaran ng parangal yung mga mga operators natin. Uh, hindi po ako kasama sa mga awardees, no? Hindi po, kasi hindi po talaga ako kasama sa actual na nag-operate. Although, all the instructions ako po nagbabato niyan, uh, through radio, radio, telephones, gano'n. So, yun po yung ating uh, leadership by supervision na tayo, no? Kasi hindi naman tayo katandaan. Tapos marami na tayong persons in the ground, no? Sa twenty-four hours na to, marami akong take away. So yes, nakapagsampa kami, pero sabi ko sa inyo, hindi ako masaya, no? Tapos, patay na po yung, patay na po yung unang, yung isang biktima, no?
Oh.
Uh, wala pang nakakalam nito. Kakapasok lang po ito, although nakapagbato na kami ng progress report sa ating pong mga, patay na po, no? Patay na po yung isa sa mga biktima. So, yung naisampa natin ngayong hapon na three counts of uh, frustrated murder, bali, i-upgrade natin yon, i-amend natin siya. Kasi patay na po yung uh, biktima, yung nakita natin na na nakahandusay, yung binaril siya sa ulo.
Yung nakahandusay siya. Ah, okay. Yun yung tatay ng driver, nung rider.
Uh,
Tatay ng rider.
alam niyo, pag ako, ako bilang isang hepe, ano, parang sa tagal ko na na naghepe, every death, kada may patay, there's certain guilt, no, sa akin, no? Kasi, kasi ang trabaho ng pulis, dalawa lang eh. We prevent crime, we solve crime. Yun lang. Yes, nakasolve kami, pero dapat nga wala kami sinusolve eh, kasi na-prevent na namin. Pero andun na yon. Kahit na magpakahero kami ngayon, kahit na ilang medalya pa yung bigay sa amin, namatay pa rin yung, yung isang tao, no? Dahil sa pagod po. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi ako si no, Patrolman Pontillas ba yun? Hindi ako ganun. Uh, I will not talk bad of my organization. Ano, kasi organization namin hindi perfect, pero so as, so do I. No? So am I. Parang ganun. Uh, wala namang kasalanan ng organization namin eh.
Hindi ko siya gagayahin. I love this organization. No? Maliban sa binigyan niya ako ng, binihisan ako nito, binuhay niya ako, binuhay niya yung pamilya ko. I love this organization kasi binigyan niya ako ng meaning eh. Binigyan niya ako ng meaning eh, na law enforcer ako, at least I enforce the law. Pagdating ko sa community, hindi ko siya gagayahin. Uh, I will not intervene sa mga bagay na hindi ko alam. No? Sa pagdating sa politika, hindi po ako makikialam dyan. Hindi ako politiko, I will not talk about politics. I will talk about our job. No? Uh, yun lang. Pag hindi ko po alam yung trabaho, then I will ask. Ganun lang kasimple naman yan.
Yes.
Pero honestly, pagod po ako ngayon. <laughs> Pagod po ako ngayon.
<laughs>
And uh, despite nakapag-file kami ng kaso, no? Hindi ako happy. Hindi ako happy. At the end of the day, may patay eh. My job is to prevent crime in the first place. Na, kung nakita mo yung family, both side umiyak eh. Habang nagpa-file kami kanina, yung, uh, yung asawa, yung injured, yung may tinamaan, yung asawa, nandoon, umiyak din siya kasi isang saglit lang, ano, nabago yung buhay ng both family. Isang init lang ng ulo, isang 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 maling desisyon lang sa buhay. Nasira buong pamilya. Makukulong yung isa. Mahihiwalay sa asawa. Mawawalan ng active na ama yung mga batang anak nila, di ba? Ganon din yung isa. Mas lalo ngayon, patay na. No? Patay na. Ang hirap. Napakahirap i-please ng tao. Pero tanggap namin yan. No? Kasi ang prinsipyo ko sa prinsipyo ko sa P N P, no, mula ng pulis ako, ano, uh, love us, sabi mga, love us and we will love you more. Hate us and we will love you still. Okay? Uh, ulit po, sino yung patay? Ang patay po, yung kung nakikita niyo yung nag-viral po na video, ang patay po doon is yung nakahiga, yung pinutukan sa ulo. Uh, ngayon po, na-declare, officially declared na po yun. Uh, hindi na po ito, validated na to. Nakatanggap na po kami ng official report sa hospital na patay siya ngayong hapon habang, habang sinasampa namin yung complaint, no? So, definitely, holiday bukas, April one, at Eid al-Fitr. Uh, bukas ba?
No? <laughs> Uh, sa April two, i-upgrade natin yung kaso. No? So, pat- yes po, patay na po yung so,
Into murder na. Okay.
wala na akong pakialam kung sino yung guilty, sino may kasalanan. No? The mere fact na may namatay is, parang sa atin, Pilipino tayo, di ba? Parang, sa dapat ba ako mag-celebrate kasi nahuli ko yung bumaril? Dapat ba ako mag-celebrate kasi, dapat ba kami mag-celebrate kasi nahuli namin? Pero mamatayan naman kami. Parang ganun. Di ba? So, di po ako nagdadrama, no? Pero I could feel the guilt inside me na dapat walang ganun eh. Saan ako nagkulang? Saan kami nagkulang? Yes, maganda yung operation. Ganda, na checkpoint, nahuli, wala nang ibang nasaktan, safe. Kami, mga tao pa po natin ang nag-rescue, no? Doon sa sa kinakasama niya, yung may tama, no? So,
Stress na talaga si Hepe.
so payo na lang natin, no, sa mga kababayan natin, especially sa mga nagmamaneho. Na actually, marami ngayon nag nag uh, marami ngayon nagpo-post ngayon ng mga road rage, no? Marami nagpo-post ng mga road rage.
Meron pa nga ano eh, swimming for rage eh.
Sana matuto na tayo sa mistake nila. Sana we learn from the mistake of others.
Yes.
Alam nyo, ego lang yan. Ako, kahit na pulis ako, minsan, kaya, minsan, ang hirap din tanggihan. Ang hirap din hindi magpakalalaki sa harapan ng mga anak mo, sa harapan mga pamilya mo, sa asawa mo. Ang hirap din eh. Pero you really need to evaluate. Alin ba ang mas mahalaga? Alin ba ang mas mahalaga? Yung ego mo? O, diba? So, ang good news naman, no? Another good news, uh, maraming salamat po sa ating pong Chief P N P. Uh, napakahalaga po ng binigay nyo na panahon po sa amin, yung nagpunta kayo dito. Uh, it really, we really feel, feel, felt it, no, na, na yung care mo sa amin, no, na pumunta ka dito, sino ba naman kami, di ba? So,
So stop natin dun ano. Dito lang muna tayo banda. Bali recap lang tayo ano. Ayun sabi niya is uh, kinasuhan nila ng three counts of prostate, uh, frustrated murder yung uh, driver ng S U V, and now is dahil namatay nga yung isang rider is i-upgrade nila. Meaning kung uh, three counts of uh, prostate, frustrated murder, magiging dalawa na lang ano, two counts of frustrated murder and one murder ano. So Papanoorin pa natin, ano, magtitingin pa tayo ng mga update tungkol dito sa nang, sa nangyayaring mga road rage na ganito, ano. And yung asawa din nga pala ng driver ng S U V is natamaan din pala and uh, na-injury lang din, ano. So ngayon is uh, napanood naman na natin, na-explain na naman nat sa atin, ano, na-explain na sa atin ni Hepe yung mga uh, nangyari. At uh, ayun nga is uh, pasalamat pa rin tayo sa mga Antipolo Police, ano, sa mabilisang aksyon at uh, ginawaran din sila ng parangal ng ating uh, Chief P N P, uh, General Marbil, ano. And ayun na. So sa mga kamote riders, ano, na mahilig sumingit, mahilig uh, maghabol, mag-ingat-ingat na lang tayo palagi. Ano? Ang hirap pag naging kwento na lang, ano. Pag nagkaroon ng inuman is kwento ka na lang, hindi ka nakasama. Kasama ka, pero kwento lang. Sa kwentuhan ka lang kasama. Ikikwento ka na lang ng mga kasamahan mo. And sa buwan na to, nakita ko marami yung mga nangyayaring mga road rage, ano. Although sabi nga ni uh, Chief P N P Marbil, ano, is uh, bumaba ng eighteen point four percent yung uh, <laughs> crime rate sa Pilipinas in just one month. So hindi ko naman alam kung totoo yun. Eh, ayun naman yung statement niya. Pero kabi-kabila pa rin yung mga krimen na nangyayari sa Pilipinas. And yun na nga, sa mga kamote rider, ingat-ingat lang din palagi. Baka mahanap nyo na yung magpapatibok ng puso nyo sa daanan at uh, patulang kayo, ano. Ang masaklap pa nun, eh, mapatay kayo at uh, hindi nyo na mahuli yung <laughs> taong uh, pumaslang sa inyo. Hindi na mahuli ng mga kapulisan natin. And ayun uh, lang. Salamat sa panonood. Kung meron pa kayong mga bagong update dyan, ano, mag-comment kayo or may mga opinion kayo or gustong bigyan ng reaction video, mag-comment lang kayo dyan sa baba and free tayo niyan. Yun lang. Salamat.